Ito na naman tayo. Rain, rain, go away. Come again, little children. 1, 4, 3. <laughs> Hindi pala, pauwi na. Uwi na. Paulan na naman sa ano sana. So much. Kaya nga dyan. Eh, yan. Sayang ang kanin na to. Mayaman. Nagtatapon. Mayaman sila. Mayaman siguro si Papa at si Mama dito. Dapat hindi sinasayang yung pagkain. Hindi sinasayang kasi maraming nagugutom talaga ngayon panahon. Kaya huwag sayangin yung pagkain. Kanin. Sa panahon ngayon, mahirap or ano, mamahal na yung mga bilihin. Mamahal na ng mga bilihin, gatas at bigas, maging sa vitamins. So, huwag natin sayangin yung mga ganyang pagkain or sa araw-araw. Nandito na naman tayo. No? Ano na? Kasi baka maabutan tayo ng ulan. Wala iwan.
Naririnig yung mga ganyan. Putukan. Malapit na talaga ang Pasko, no? Hindi namalayan ang bilis ng panahon. Umaano na yung edad natin, no? At siyempre yung ating mga panahon na nasayang, pero sa ngayon, huwag na sayangin. Tuloy-tuloy lang. Ano? Putukan na. Lapit na talaga ngayon. Tapos narinig nyo naman is may mga ano sa malapit sa baba. Ito mas ilog, no? Sa ilog kasi yung nasa baba. Taas dito sa amin. Tapos sa baba yung ilog ng San Mateo. Yun, no? Putukan. Hindi nga lang makita dito dahil nga ano siya eh, natakpan ng kahoy at saka yung ano, kawayan dito, no?